Good morning! So, luto muna tayo dito sa kahoy. Dito po ako magsasaing at magluto ng ulam. Kain naman ng alaga. O, si Lizzie. Si Lizzie pumapasok po dito sa kulungan talaga pag pinapakain kasi sinasaluhan siya ng manok. Hindi siya makakain. Yan, paru-paro. Oh, naghanap siya ng bulaklak. Wala naman bulaklak yan. So, ganda ng kulay ng paru-paro. Oh. So, ayan po ay, pag andito ako sa taas, kailangan magwalis-walis din.
Yan. Pag andito ako sa taas, ay ang dami kong mga gawang trabaho. Kaya paminsan-minsan din, umaakyat ako dito para pag nagsaing ako, dito ako nagsasaing para marami akong magawa. So, thank you for watching everyone. Good morning po sa ating lahat.